Hello, hello mga friendo-friendo. Kain po tayo. Kain tayo guys ng hotdog. Aray. Halal to chicken.
Wow!
Diba?
Woo!
Ano to? Gusto to ni ng alaga ko. Sabi ko, <laughs> umano nga ako ng ulam ko para sa alaga ko. Kumuha nga ako. Tapos nag-ano ako ng kamatis guys. Nagkilaw ng kamatis. Kain tayo mga idol, mga friendo-friendo. Let's eat na. Tara na. Sarap ng ulam ko. Kamatis na kinilaw. Binudburan ng pamintang durog. Tapos tuyo. Tapos hotdog. Ang sarap. Para siyang sausage. Naisipan ko naman guys mag video habang kumakain. Kasi pang-upload. Utos ng boss, kailangan mag-upload araw-araw. Pero medyo maalat siya. Para siyang sausage. Kaya siguro gusto ng alaga ko. Kasi para siyang sausage. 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 <laughs> Ba yan? Ang harap. Malinamnam. Kain tayo mga idol. Ang dami ko ng uban guys.
Na-display na sila. Ay, doon sa video ko sa ano, nag-video ko sa, nandun kami ni Uday sa Deira City Center. Ay, nakikita ko yung, napopokus pala yung ulo ko ng camera sa ulo ko. Ang dami kong uban. Masarap siya, guys. Ha? May nakasulat doon na halal. Nagbabaon ang alaga ko nito. Binabaonan ko siya nito. Hiniwa-hiwa lang. Haba na, guys, yung ano ko, video. Bye-bye. Thank you for watching. Salamat sa panonood sa pagkain. Please like, please watch. Bye-bye. See you next video ba, guys. Bye-bye you.